Ito, ito na po yung nagawa natin kanina. Ngayon, tikman na po natin.
Ohayo gozaimasu! Naimbag nga aldaw kadakayo amin. Okay, ngayon kung tabetay po kayo ng binalay o dendelot, ito po kasi ang tawag namin ng mga taga-Isabela. Hindi ko po alam kung ano po yung tawag dito sa inyo. At ngayon, dahil nakatutok kayo sa akin, ibig sabihin yan, gusto mo ring malaman, di ba? <laughs> Okay, ang paggawa ng dendelot ay binabalutan po ito ng dahon ng saging. Dahil bihira po ang saging dito sa Japan, ay no need na ang dahon ng saging. Okay, gawa na po tayo. Samahan po ninyo ako. At ito lang po ang need natin para makagawa po tayo ng binalay. Dalawang can ng coconut milk, kurosato, ah, para po itong tagapulot sa atin. And then, syempre, ang mochi. Okay, later!
At hayan na nga po, naglagay tayo ng gata ng niyog para makagawa po tayo ng konting latik. At pag nag-brownish na po ang kulay nito, pwede na po natin siyang hanguin. At ang susunod naman po natin gagawin ay ang pinakasauce ng binalay o dendelot. At isinunod ko na nga rin po ang kurosato para rin po itong tagapulot sa atin. At dahan-dahanin lang po natin ang paghalo. At kapag naging ganito na po ang kulay at texture, pwede na po nating hanguin. At ngayon naman, magpapalambot lang po tayo ng mochi. At ito na nga rin po ang kinalabasan at lalagyan na rin po natin ng sauce na ginawa natin. O di po ba, nakagawa tayo ng instant dendelot nang hindi mo na kailangan ng dahon ng saging. Kaya, mangantayon!
Ito, ito na po yung nagawa natin kanina. Ayan. Kikita po ba ninyo? Di ba? Oishiso. Ayan. Ngayon, tikman na po natin. Ayan. Tingnan naman po ninyo, di ba? Tsaka yung sauce na ano na ginawa ko. Ayan na. Ayan na. <gasps> Itadakimasu. Ayan na po. Mmm. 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 Harap. Kumakain din po yung kakambal ko sa likuran. <laughs> Ayan. Ano naman ang kinakain niya? <laughs> And then kumakain din tayo ngayon. Ayan. Ayan po. Di ba? Di ba? Oo, di ba? Ito yung tinatawag namin na dendelot o hindi ano, binalay. Binal, binalay. Ayan. Ito naman, balot challenge. <laughs> Okay, hanggang dito na lang po muna. Matane! Matane!